Ano po ang kagandahan na maidudulot nitong uh, kasunduan ng Pilipinas at Vietnam patungkol nga rito sa cooperation ng uh, mga Coast Guard natin para sa uh, sea security sa South China Sea?
Well, una po, no, yung ugnayan po ng Coast Guard ng Pilipinas at China, maganda po yan para magkaroon nga ng makadagdag sa kapayapaan doon sa karagatan, no? At least uh, kahit meron tayong mga uh, teritoryo at mga katubigan na pareho nating inaangkin, no, yung Vietnam at Pilipinas, hindi tayo katulad nung hindi tayo matutulad sa China na nagbabanggaan, nag- nag-aaway, nagbabangayan. Merong usapan ng Pilipinas at Vietnam na kahit na merong ganon, eh maayos pa rin po ang ating relasyon, magtutulungan pa rin tayo. Uh, at uh, pagdating lalo sa mga tao natin dyan sa dagat, may, kesyo mangingisda siya o kaya mga uh, komersyal na uh, uh, barko o kaya mga Navy at Coast Guard, at least magiging maayos po yung kanilang uh, interaction doon sa dagat.
Mm-hmm. Mm-hmm.